Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, ito na naman si Katrops Danny. Ngayon mga katrops, tingnan natin ang dito sa amin ay may mga nagbibintol. Naghuhuli ng mga alimasag at alimango. Yan ang tawag sa amin dito mga katrops. Dito sa aming lugar mga katrops, maraming iba't ibang hanap buhay dito. May naglalaot at meron lang dito sa tabi. Sila mga nasa tabi lang mga katrops, di sila naglaot, mga parabintol. Punta natin sila mga katrops. Sana wag mata- malaglag yung cellphone ko mga katrops, kasi isang cellphone ko na ang nadisgrasya dito sa pagbablog. Buti na lang nabilhan ako ng anak ko sa Ismil. Ito nga yung ginagamit ko ngayon, kaya ito dasal ko, sana wag ma- malaglag ang cellphone ko sa dagat. Kasi sayang naman, wala lang gagamitin sa pagbablog. Yan, dalawa silang bibintol oh. Dito naghulin kumukuha ng mga sisil, ayan oh. Diyan sa mga bakwanan na yun. Pang-ulam, sisil. Kung gusto ng sisil, dyan. Nagbibintol yan mga katrops. Yan tawag dyan. Ang hinuhuli niya, alimango at alimasag.
Ganyan ang pagbibintol mga katrops. Ganyan ang paraan sa paghuli ng alimango at alimasag. Kinukuha na yung mga bintol mga katrops kasi mababaw na eh. Yari yan sa malalim. Ah, may huli na! Ha? Ah, pero meron na. Ah, dadalawa pa lang daw huli. Sino yung isa?
Papanood mo ito sa KaTroops. YouTube, KaTroops. Yan, shout, yan, shout out sa lahat ng mga parabintol. Papa-shout out siya sa lahat ng mga parabintol daw. Yan, matyaga lang mga katrops sa paghahanap buhay. Dito sa amin kasi mga katrops, iba't ibang hanap buhay dito ay. Dun sa laot, mga basnig dun, mga nangangawil sila dun. Iba't ibang hanap buhay. Dito naman, sa mga mababaw lang na lugar, tulad ng sa Lambao, ayan, nakita nyo, bintol. Sila man dito, mga naghahanap buhay dito lang sa mababaw na parte. Ayun, yung isa, malayo. Kaya dito lang sila sa amin, sa mababaw na lugar, yung mga pantabi lang, pang mababaw lang na lugar. Ayan, marami silang bintol, oh, kaya matagal matapos yung bintol nila. Kasi nga naman, kung marami-rami bintol, sulit yung ikot mo kaysa kukunti ang bintol, pangit. Okay, salamat sa inyong panonood. God bless. Sana hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Yan lamang. Salamat sa inyong panonood. God bless.